Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa isa sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite, Malainin Bago. Regarding dun sa tour natin sa isang pinaaayos, pinagagawa o pinagaganda ng isa sa mga benepisyaryo ng pabahay ng gobyerno. Nung last time na video natin dito, medyo nasa forma na siya pero hindi pa talaga ngayon. Ngayon makikita natin yung after one week, no? Yung development sa pinaayos, pinagandang pabahay ng gobyerno dito sa Malainen Bago, Naic, Cavite. Okay, so ayan, makikita nyo na sa likod, no? Kung ano yung naging development na ng bahay. At ikutin na natin ngayon para magkaroon pa rin kayo ng tawag dito, update kung ano na yung nangyari makalipas ng isang linggo sa pinagagawa at pinaayos na pabahay ng gobyerno. Okay? Lipat natin yung camera natin. So, ayan yung development ng pabahay ng gobyerno. Nung last time ay isang ilaw pa lang yung napagagana nung gumagawa nitong bahay. At the same time, meron na siyang ceiling light. Ngayon, makikita nyo, parang dancing light na siya, nag-iiba-iba. Bali, four color ata yan kung nakikita ninyo. So, halos finished product na yung ceiling niya. And then, itong harap. At yan, makikita ninyo. Ganun kalaki. At the same time, meron na rin pala siyang, ano bang tawag dyan? <laughs> Sa kulay brown na yan. Ceiling baseboard. Ewan ko, basta yung <laughs> ano na yan. Sa ceiling, nilagyan din ng ano, yung parang sa gilid na yan, nung sa ceiling na yan. Kaya parang mas gumanda, mas umangat yung ganda ng kisame. Tapos syempre, ayun yung counter. Yung counter naman natin, halos tapos na at makikita ninyo, yung ceiling niya sa tapat nung ano ng counter, parang ano ba tawag dito? Parang robotic yung dating ng design. Tapos may nakaabang ng mga wiring para dun sa magiging light, no? Nitong counter, nitong pabahay ng gobyerno. So, di ba? Ngayon nakikita na lang natin, nabivisualize na natin kung gaano na talaga kaganda yung bahay. The same time to, ang lawak dito sa lugar na to. Papunta na dito sa kitchen. At saka ito, yung kitchen niya, halos fully finished na, halos ayos na.
At yung CR naman, pinagawa din, pinaayos din. Kikita nyo yung development na ngayon. Hanggang taas yung tiles ata nito at saka makikita nyo yung design. Pati yung sahig ay pinalitan din. Yung inidoro, lahat, babaguhin talaga. So ayun, at makikita nyo, sabi sa ni Foreman, lalagyan din to ng exhaust para kahit papaano mas magiging presko yung ano ng CR. So sa mga susunod nating video dito, eh, tingin ko mas makikita natin na yung look talaga ng bahay. So ngayon pupunta naman tayo dito sa master bedroom na nung bahay. Ito yung likod, yung extension sa likod. So ayan oh. Okay na to, tapos na. So depende sa may-ari kung lalagyan nila ng aircon. The same time, meron maganda rin kasi may bintana kahit papaano, may liwanag na papasok dito sa kwarto, di ba? So ayan oh. So may nakaabang din na rin dito na wiring. So live siguro yan <laughs> natin ano. At yun yung kwarto. Ganyan sa kalaki. Although, tinan nyo, wait lang ha, papakita ko sa inyo. So ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kalapad yung kwarto, yung master bedroom. So, ayun, halos isang dipa ko yung lapad. Tingin ko eh, mga 1.5 meters o kulang-kulang 2 meters. Oo, ganun kalapad yung kwarto na to. Yung haba eh, napakahaba talaga. So, yung haba isang plywood size, bali isa't kalahati na plywood size yung haba nitong kwarto na to. So, ayan. At yun yung kisame, napaka-simple na lang. Very flat. Hindi natin alam kung lalagyan din ng parang katulad din, no? Kasi parang mas gumanda pa pagka may mga ganung tawag na nilalagay sa kisame. So, ayan yung kabuuan ng bahay. Alam niyo, nakaka-inspire talaga dahil may mga beneficiary talaga na pinagpapahalagan nila yung bahay na ibinigay sila ng gobyerno. Diba? Although, may mga napapanood tayo na lugar na talagang masasabi nating iba yung dating ng mga pabahay doon sa pinagpatayuan ng pabahay ng gobyerno. Pero dito, ako personally talagang natutuwa ako dahil, yun nga, sinasabi, it's a, no? Yung pag-aayos, paggagawa ng pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. So ayan, no?
Kung kayo makakakita ng ganitong design at pagkakaayos ng bahay ng gobyerno, ay talagang masasabi nyo, mayayaman <laughs> naman yung mga nakatira sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Pero siyempre sa pagsisikap ng mga beneficiary na hindi lang talaga puro reklamo, no? Eh, gumagawa sila ng paraan na mapaayos nila. Ayan, makikita nyo at meron ng mga gamit pa rito. Ang sabi ng gagawa, parang magkakaroon ng exhaust, no, sa CR, sa kwarto. Hindi lang natin sure, pero yun yung isa sa parang partial na design. At saka, ayun din yung magiging lighting para dito sa lababo. So, ang ganda. Ah, ang ganda. Tsaka ang linis. Ang linis gumawa nung gumagawa nitong design o pag-aayos itong pabahay ng gobyerno. Makikita ninyo kung gaano kapulido.
Ayun, tinanong natin sa gumagawa kung anong <laughs> tawag dito sa kulay brown na yan. Kornisa pala yan na talagang mas gumanda pa yung dating ng kisame. Okay, kornisa pala ang tawag dyan. Just yo!
Okay, so yun. Kung sino man yung may gusto na magpagawa sa gumagawa nitong design, renovation ng loob ng pabahay ng gobyerno, ilalagay ko yung name niya sa dulo ng video natin na to at saka yung number niya para nang sa ganun eh, makontak ninyo yung gumawa nito, si Mr. John Kit Laksamana yung name niya. Pero ilalagay natin sa dulo ng video natin yung name niya at saka safety number niya. At the same time, try ko na ilagay din yung FB page niya kasi nung tinatry ko one time, yung first video natin dito sa bahay na to, eh, ini-screenshot ko, lumalabas, copyright. <laughs> Makaka-copyright ako. Ayaw niyang may screenshot. Hindi ko alam, ayun ang lumalabas. Basta ayun. Pero try ko magawa ng paraan na makuha ko yung logo, yung itsura niya, yung FB page niya, yung Facebook ng salarin ng pag-aayos ng mga pabahay ng gobyerno na katulad nito. Ayan, di ba? Ang ganda. Ang kainaman din kasi sa kanya, sa gumagawa na to, affordable yung presyo. Talagang hindi ka mamroblema sa magiging libor ng gumagawa na to kasi madali din siyang kausap.
So yun, kailangan kay Sir John Kitlak Samana, yung gumagawa ng mga ganito ay all-in-one na talaga. So siya mismo talaga yung gumagawa hanggang sa carpentry, pagsisiling, pintor, electrical, design, plumbing, welding. Kanya na lahat yun. No? Hindi na kayo kailangan tumawag pa ng maraming tao para gumawa sa welding, sa pagpipintura, sa pagta-tiles, sa pagkakabit ng tiles, no? Mason. Sa kanya na po lahat yon. Ang importante din yung design na ganitong kagandang klaseng design, no? Papakita na kayo, ipakikita na sa inyo yan. Kapag ka nagustuhan ninyo yung mga design niya, go na kayo doon. Kung meron kayong suggestion na gusto ninyong design, ayun yung gagawin niya para sa inyo, di ba? Hindi na kayo maraming tao, hindi na kayo maghanap pa ng tao, magwi-welding, magpipintura, magpa-plumbing, magmamason. Ayun sa kanya na lahat. At siya mismo yung gumagawa at may kasama lang siyang isang assistance. Di ba? Walang hassle masyado. <laughs> Kasi <laughs> lahat yon ay kanya pong ginagawa sa pag-aayos nitong kisame na to. Okay, so update ko kayo sa susunod nating video kung ano pa yung naging development sa pag-aayos niya dito sa pabahay ng gobyerno. Itong loob ha, yung loob.